Mga lolo't lola, may napakagandang balita na naman para sa inyo. Kung isa ka sa libo-libong senior citizens na buwan-buwang umaasa sa rural pension bilang pantusto sa gamot, pamasahe, pagkain at iba pang pangaraw-araw na gastusin, ito na ang inaantay mo. Opisyal na pong inianunsyo ng Social Security System na darating na ngayong Hunyo two at twenty-five ang second tranche ng one thousand pension increase. Tama ang narinig mo. Matapos ang matagal na paghihintay at pangako ng gobyerno, ang dagdag na benepisyong ito ay ibibigay na sa mga kwalipikadong pensioners. At siguradong malaking tulong ito, lalo na sa panahong patuloy ang pagtaas ng bilihin at gamot. Pero teka muna, alam mo ba kung paano mo ito matatanggap? Kailangan mo bang pumila ulit? Kailangan bang mag-submit ng bagong form? At paano kung may problema sa account mo? Maantala rin ba ang dagdag na halaga? Kaya huwag kang bibitaw dahil sa video na ito, ihahatid namin sa iyo ang kumpletong detalye kung kailan eksaktong darating ang isang libo increase, sino-sino ang makatatanggap at ano ang dapat mong gawin para hindi ka maiwan sa payout na ito. May mga tips din tayong ibabahagi para siguradong diretso sa iyo ang benepisyo. Walang abala, walang palya. Kaya kung ikaw ay isang Yaral pensioner o may mahal ka sa buhay na umaasa sa pensyon, importante na mapanood mo ito hanggang dulo. Dahil hindi lang ito tungkol sa dagdag na tuwana, ito ay tungkol sa karapatan mong matanggap ang benepisyong matagal mong pinagtrabahuhan. Kaya ayon pa lang, pakilike mo na ang video na to. Ay subscribe ang ating channel para sa mga susunod pang updates. At syempre comment ka rin sa ibaba kung may katanungan ka o karanasan sa pagtanggap ng pensyon. Sama-sama tayong magbantay at mag-ingat para sa mas maayos at mas batas na benepisyo para sa ating mga lolo't lola. Tara, simulan na natin. Ngayong nakuha na natin ang tiyak na kumpirmasyon mula sa Social Security System na darating na ang second tranche ng one thousand pension increase ngayong Hunyo two at twenty-five. Hindi maikakaila ng maraming senior citizens sa buong bansa ang sabik at puno ng pag-asa. Lalo na't buwan na rin ang lumipas mula ng unang maibigay ang unang transe. At marami ang nagtatanong kung kailan susunod ang dagdag. Pero ngayon sigurado na kaya't kailangan nating pag-usapan. Himay-himayin at unawain ang lahat ng detalye para wala ni isa sa inyo ang mahuli o mawala ng benepisyo. Isa sa mga pinakaimportanteng usapin dito ay ang petsa ng release. Marami ang nag-aabang ng eksaktong araw kung kailan ito ibababa sa mga gain o ipapasok sa mga pension accounts. Sa mga nakaraang payout ng S S, sinusunod nila ang regular schedule kung kailan natatanggap ng pensioner ang kanilang buwanang pensyon. Kaya kung ikaw ay kadalasang nakakatanggap tuwing ika-negatibo, isa o ika-negatibo sixteen na ng buwan, doon din kadalasang isinasabay ang mga adjustment gaya ng increase. Kaya't magandang bantayan ang petsa ng iyong susunod na payout sa Hunyo dahil doon mo makikita kung pumasok na nga ba ang dagdag na na pichang. At kung sakaling wala pa, huwag kang mag-alala. Agad dahil may ilang araw na delay, lalo na kung maraming pensioners ang kasabay mong ina-update ang account.
o kung may technical adjustments sa sistema ng N A I A. Hindi rin mawawala ang mga pensioners na nagtatanong, kailangan ba ng form na i-fill up? May kailangan gawin. Ang sagot dito, kung ikaw ay aktibong pensioner na at regular kang nakatatanggap ng iyong pensyon, kada buwan wala ka nang kailangang gawin. Automatic itong papasok sa iyong account. Basta wala kang problema sa iyong L A R A records. Pero kung sakaling may mga issue gaya ng outdated contact info, hindi active ang account o may pending verification, maaaring kailanganin mong personal na magtungo sa R A R o makipag-ugnayan sa kanilang online channels. Kaya't kung matagal mo nang hindi na-edit ang iyong account o may pagbabago sa iyong address, bank account number, magandang i-update na ito ngayon pa lang para walang aberya. Ngayon, bakit nga ba mahalaga ang isang libo increase na ito? Maaaring para sa iba maliit na halaga ito. Parang isang grocery o isang kahon ng maintenance medicine lang. Pero kung tutuusin, napakalaking tulong nito sa araw-araw na pamumuhay ng isang senior citizen. Sa panahon ngayon, halos lahat ng bilihin ay tumaas mula sa bigas, itlog, kape, mantika hanggang sa kuryente, tubig at gamot. Kaya't ang bawat pisong dagdag ay may katumbas na kaginhawaan. Kung iisipin mo, ang isang libo ay maaaring isang buwan na supply ng maintenance ng isang lolo o lola. Para sa iba naman, ito ay pamasahe papunta sa health center o pampalista ng utang sa tindahan. Kaya't hindi lang ito simpleng dagdag, ito ay simbolo ng pagkilala sa kontribusyon ng mga matatanda sa lipunan. Habang pinag-uusapan natin ang mga benepisyo, hindi rin natin maiiwasang alalahanin ang mga kababayan nating hindi pa rin nakatatanggap ng unang tranche. May ilang pensioners kasi na dahil sa problema sa records, pagkakaantala sa verification o hindi updated na bank account, ay hindi nakasama sa unang wave ng increase. Pero ang magandang balita ayon sa R I S, kung ikaw ay hindi nakatanggap ng first tranche, pero ayos naman ang iyong records ngayon, maaari mong matanggap ang kabuuang halagang duswaman mayong Hunyo, one thousand para sa first tranche at one thousand para sa second tranche. Kaya't siguraduhin mong maayos ang lahat ng impormasyon sa iyong account. I-check mo rin kung may text or email update mula sa R S dahil sila mismo ang nagpapadala ng notification kung may problema sa iyong disbursement. Bukod pa dyan, may ilang senior citizens din ang umaasa na baka madagdagan pa ito sa mga susunod na buwan. At sa totoo lang, may mga panukala na rin sa Kongreso na nagsusulong ng dagdag na benepisyo sa mga pensioners. May mga mambabatas na nagsasabing dapat umabot na sa tesong surdro hanggang five thousand ang dagdag para sa mga low-income retirees. Bagamat ito ay nasa early stages pa lang ng diskusyon, magandang malaman na patuloy ang panawagan ng mga grupong pang senior citizens upang Ipaglaban ang mas mataas na pensyon. Kaya't habang naghihintay tayo ng balita sa panukalang ito, samantalahin muna natin ang kasalukuyang benepisyo na meron na at gamitin ito sa pinakaimportanteng paraan. Marami ring senior citizens na nagtatanong kung makakaapekto ba ang dagdag na ito sa iba pang benepisyo gaya ng discount sa gamot, medical check-up o libreng serbisyo mula sa rail. Ang sagot diyan, hindi. Ang isang increase ay hiwalay sa anumang national or local benefit. Hindi ito bawas sa ibang tulong. Kaya kung ikaw ay may senior citizen ye, maaari ka pa ring mag-avail ng twenty percent discount sa ospital, libre sa sign at libreng sakay sa mga pampublikong sasakyan sa piling lugar. Kaya't kung hindi mo pa na-avail ang mga ito, panahon na para i-explore mo rin. Ang ibang pensioners nga, sinasabayan pa ang pagkuha ng senior discount at pension increase para mas ma-maximize ang kanilang buwanang kita. May mga pagkakataon din kailangan nating balikan ang mga dahilan kung bakit may pension increase sa unang lugar. Ayon sa mga eksperto, ang halaga ng dating pensyon ay hindi na sapat upang masustentuhan ang mga pangunahing pangangailangan ng isang senior citizen. Sa Pilipinas, karamihan sa mga retirees ay walang ibang pinagkukunan ng kita maliban sa kanilang buwanang pensyon. Kaya't ang anumang dagdag kahit isang lang ay napakahalaga na. Isipin mo, sa ilang probinsya ang halaga nito ay katumbas na ng dalawang sakong bigas o tatlong linggong supply ng gulay at sardinas. Hindi ito maliit kung ikaw ay umaasa lamang sa pensyon. Sa mga lungsod naman, mas ramdam ang pagtaas ng gastusin lalo na sa gamot, renta at utilities. Kaya't malaking bagay kung may dagdag kang isang dahil, kahit papaano, may pansalo ka sa mga gastusin na dati ay isinasakripisyo mo pa. May mga lola nga na dating hindi nakakabili ng maintenance nila buwan-buwan, pero ngayon ay nababawasan na ang kanilang stress dahil sa dagdag na ito. May mga lolo na dating nanghihiram pa ng pamasahe sa anak para makapunta sa reload branch. Pero ngayon ay may dagdag silang budget sa kanilang biyahe. Ang pinakamahalaga sa lahat, ang ganitong mga increase ay nagdudulot din ng psychological benefit. Kasi ang pakiramdam na ikaw ay inaalagaan na may malasakit ang pamahalaan sa mga pinaghirapan mo noon ay nagbibigay ng dignidad at respeto sa mga matatanda. At ito ang tunay na layunin ng S S S, hindi lang magbigay ng system at serbisyo, tayo rin ay may responsibilidad na magbantay, magsalita at tumulong sa kapwa. Kung may alam kang kakilala o kapitbahay na hindi pa nakakatanggap ng benepisyo o hindi pa aware sa second T R ng pension increase, pakikalabit na sila. Ipaabot mo sa kanila ang balitang ito at tulungan mo rin silang ma-update ang kanilang L A R A record kung kinakailangan. Napakagandang isipin na sa kabila ng lahat ng hirap at pagsubok, unti-unting binibigyang pansin ng pamahalaan ang kapakanan ng mga matatanda. Hindi man ganap ang lahat ng solusyon, ang bawat hakbang ay may kahulugan. At ang second tranche ng isang libo ay hindi lamang pera. It symbolizes recognition, respeto at pagkalinga sa mga taong nagbigay ng malaking ambag sa ating bansa.
Kaya ngayong Hunyo, magsama-sama tayong magbantay, mag-abang at magpasalamat. Kung ikaw ay may tanong pa rin matapos panoorin ang video na ito, huwag kang mahiyang mag-comment sa ibaba. Marami rin sa ating mga manonood ay handang tumulong, magpaliwanag o magbahagi ng kanilang karanasan. Maganda kung tayo ay magkakaroon ng palitan ng kaalaman, tips at payo, lalo na sa mga baguhang pensioners. Kung hindi ka pa rin nakasubscribe sa ating channel, ngayon na ang tamang panahon. Dahil sa mga susunod pang linggo, ilalabas natin ang updates ukol sa Universal Social Pension, medical assistance para sa senior citizens at iba pang benepisyo na maaari mong ma-avail. Hindi natin alam kung kailan ulit magkakaroon ng dagdag, pero habang may dumadating, siguraduhin nating napapakinabangan ito ng maayos at patas. At syempre bilang pasasalamat sa inyong pagtangkilik at pakikinig, patuloy naming ihahatid ang tapat, malinaw at napapanahong balita ukol sa inyong mga benepisyo. Hindi namin kayo pababayaan dahil dito sa ating channel, ang inyong boses ay mahalaga. Ang inyong kapakanan inuuna at ang inyong kinabukasan pinangalagaan. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like ang video kung nakatulong ito. Saway share sa iyong mga mahal sa buhay at mag-comment kung may karanasan kang nais ibahagi tungkol sa pagtanggap ng pensyon. Muli, ito ang inyong kaagapay sa impormasyon para sa mga senior citizens. At tandaan, habang tayo ay buhay, may pag-asa. Mabuhay ang ating mga lolo't lola.